Yan. Hello guys, for this video, share ko naman sa inyo yung nabili kong window lamp. Ayan. So, yan. Tumingin kasi ako ng window lamp para ilalagay sa bathroom. Kasi si baby umiihi sa gabi. Para hindi masyadong madilim doon, hindi siya matakot. Kaysa gisingin niya pa kami. So, sinasanay namin siya. Ayan. Kaya lang medyo nabudol ako dito guys. May kamahalan kasi. Is 440. Ayan. So, titingin lang sana ako. Doon sa Namsos namin ito nabili. Tapos, ang galing ng babaeng mag-convince <laughs> kung ano na binibigay niya. Candy, balloons, ganyan. So, nahiya naman ako, 'di ba? Titingin lang sana ako sa, yun ang ayaw ko eh. Kaya ayaw ko pumupunta sa mga boutique. Minsan napapabili ka talaga, ganyan. So, maganda naman siya. Kaya lang parang hindi siya masyadong worth it kasi masyadong mahal. Eh, sa online, makakakita ka ng mas mura ba? Yan. So, ito na rin yung pinaka-lamp niya, guys. Ayan, oh. Ito na yung pinaka-bombilya niya. Yan, yung design niya na yan. So, pakita ko sa inyo, guys, kung... Tapos, mahaba pa yung kan. Yung ang tawag dito, mahaba pa yung wire niya. Ayan. Pero okay lang. Paano gagawin, di ba? O, ayan na rin. So, ito yung sa likod niya. Ayan. Tapos, ganyan. Pero ito, pinili ko white. Nahihilig kasi ako sa mga light color ngayon. Mas malinis man tignan. At saka aesthetic. Ganun ba yun? <laughs> Char. So, pakita ko sa inyo kung nasa na siya. Nailagay na namin eh. Ganyan.
So, ayan guys yung nabili namin. So, eto guys yung nabili. Oh, yan. Naihang naman namin. Tapos, yan ay pinakabombilya niya guys. Ayan. Simple lang yung design niya kaya nagustuhan ko. Titingin lang sana ako. Iba talaga pag sales talk na sales talk ako guys. Tapos, ayan yung wire niya. Oh, medyo may kahabaan kaya tuloy tinali na lang namin. Tapos, ganyan ang itsura niya sa labas. So, ayan, naka-on yan guys paggabi. Pag para iihi si baby, hindi siya masyadong matatakot pumunta sa toilet mag-isa. Ayan, ganyan.